Ang sitwasyon sa West Philippine Sea ay muling naging sentro ng atensyon matapos kumalat ang ulat na sinubukan ng China na magsagawa ng dredging sa Scarborough Shoal. Ang naturang lugar ay matagal nang pinagtatalunan at nagiging pugad ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, hindi lamang Pilipinas ang kumilos kundi maging ang Estados Unidos na mabilis na nakialam upang pigilan ang plano ng Beijing. Ang isang malaking dredger vessel ng China ay nagtungo umano sa Scarborough na may layuning magsagawa ng reclamation activities, bagay na makapagpapalawak pa sa kanilang presensya sa pinagtatalunang dagat. Ang dredging na ito ay malinaw na hakbang upang maglatag ng pundasyon para sa artificial na isla, at mula rito ay posibleng magtayo ng estruktura para sa militar. Kung natuloy ang planong ito, malaki ang magiging epekto sa balanseng pangseguridad sa rehiyon at higit na mapapahina ang karapatan ng mga mangingisdang Pilipino na matagal nang umaasa sa yamang dagat ng Scarborough. Mabilis ang naging tugon ng Estados Unidos sa pamamagitan ng kanilang Indo-Pacific Command. Ayon sa mga ulat, natuntun agad ng kanilang surveillance systems ang pagdating ng Chinese dredger at kaagad silang nagpadala ng mga barkong pandigma sa paligid ng shoal. Mahigpit ang naging babala ng US Navy sa naturang vessel, malinaw na ipinahayag na hindi sila papayag na maisagawa ang reclamation sa lugar na idineklara na ng 2016 na Hague ruling bilang sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Dahil sa presensya ng Amerika, napilitang umatras ang barko ng China at bumalik sa kanilang teritoryo. Ang pangyayaring ito ay nagpapatunay na epektibo pa rin ang Mutual Defense Treaty at iba pang kasunduan ng Pilipinas at Estados Unidos sa usapin ng seguridad at depensa. Hindi lamang ito simpleng tagumpay ng diplomasya kundi isa ring konkretong pagpapakita ng suporta ng Amerika sa Pilipinas. Ang mga eksperto ay naniniwala na kung natuloy ang dredging ng China, maaaring magkaroon ng malaking pagbabago sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Malaki ang posibilidad na ang Scarborough Shoal ay maging susunod na artificial island base na magbibigay daan sa paglalagay ng radar systems, missile sites, at iba pang pasilidad militar. Ang ganitong hakbang ay hindi lamang banta sa Pilipinas kundi pati na rin sa buong Southeast Asia at sa malayang paglalayag sa rehiyon. Ang South China Sea ay isa sa pinakamahalagang ruta ng kalakalan sa buong mundo, kung saan dumadaan ang trilyong dolyar na halaga ng mga produkto kada taon. Kaya't ang anumang pagtatangka ng China na kontrolin ang lugar ay nagiging usaping pandaigdig na nakakaapekto hindi lamang sa mga bansang kasapi ng ASEAN kundi maging sa mga makapangyarihang bansa gaya ng Amerika, Japan, at Australia.
Ang pagkilos ng Estados Unidos laban sa dredging ng China ay malinaw na mensahe na hindi sila papayag sa unilateral na hakbang na lumalabag sa international law. Para sa mga mangingisdang Pilipino, ang hindi pagkakatuloy ng dredging ay malaking ginhawa. Sa mga nakaraang taon, madalas silang pagbawalan o habulin ng mga Chinese Coast Guard kapag sila ay nangingisda sa paligid ng Scarborough. Ang posibilidad na magkaroon pa ng artificial island sa lugar ay mas lalo lamang magpapahirap sa kanilang kabuhayan. Kaya naman ang agarang aksyon ng Amerika ay nagbigay ng panibagong pag-asa na mayroong mas malakas na puwersa na tutulong upang ipagtanggol ang kanilang karapatan. Maraming Pilipino ang nagpahayag ng pasasalamat at nagsabing ang pangyayaring ito ay patunay na ang presensya ng mga kaalyado ay mahalaga sa paglaban para sa soberanya. Gayunpaman, hindi rito nagtatapos ang hamon. Matapos ang insidente, naglabas ng pahayag ang Beijing na mariing iginiit ang kanilang umano'y sovereign rights sa Scarborough. Sinabi nila na bahagi ito ng kanilang historical claims na nakabatay sa tinatawag na 9-dash line. Subalit, ang nasabing linya ay binasura na ng Permanent Court of Arbitration noong 2016 at idineklara na walang legal na batayan. Sa kabila nito, patuloy na hindi kumikilala ang China sa ruling at nananatiling matigas sa kanilang paninindigan. Ito ang dahilan kung bakit patuloy na umiigting ang tensyon, at hindi malayong muling magbalik ang kanilang mga barko upang subukang ipagpatuloy ang dredging o anumang aktibidad na katulad nito. Ang hamon ngayon sa Pilipinas ay kung paano mapapanatili ang matibay na depensa sa lugar at kung paano mas mapapakinabangan ang alyansa sa mga bansang kaalyado. Ang insidenteng ito ay nagbigay rin ng mas malinaw na direksyon sa ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, pinatibay ang mga kasunduan tulad ng Enhanced Defense Cooperation Agreement na nagbigay daan para sa mas malawak na presensya ng tropa at kagamitan ng Amerika sa bansa. Ito ay nakikitang malaking tulong hindi lamang sa depensa laban sa panlabas na banta kundi pati na rin sa pagpapalakas ng disaster response at humanitarian missions. Ang mabilis na pagkilos ng US Navy sa Scarborough ay maituturing na konkretong pruweba ng bisa ng kasunduang ito. Para sa maraming Pilipino, ito ay indikasyon na mayroong mas malakas na katuwang ang bansa sa harap ng mga hamong hatid ng agresibong pagkilos ng China. Bukod sa usaping militar, may malaking implikasyon din ito sa diplomasya at ekonomiya. Ang pagkakabigo ng dredging ng China ay nakikita bilang panalo para sa rule of law sa rehiyon. Pinapakita nito na ang mga bansang kumikilala sa pandaigdigang batas ay may kakayahang pigilan ang isang makapangyarihang bansa na kumikilos ng labag sa kasunduan. Gayunpaman, nananatiling sensitibo ang sitwasyon dahil ang China ay isang pangunahing trade partner ng Pilipinas at ng maraming bansa sa ASEAN.
Kaya't kailangang balansehin ng gobyerno ang kanilang posisyon, tiyakin ang soberanya ngunit iwasan din ang sobrang paglala ng tensyon na maaaring makaapekto sa ekonomiya. Ito ang masalimuot na realidad ng foreign policy kung saan kailangang timbangin ang interes sa seguridad at interes sa kalakalan. Ang kaganapang ito ay nagsisilbing paalala na ang laban para sa West Philippine Sea ay hindi lamang laban ng gobyerno kundi laban din ng sambayanan. Mahalaga ang papel ng media, mga eksperto, at mamamayan sa pagbabantay at pagpapanatili ng kaalaman ukol sa tunay na sitwasyon sa dagat. Ang transparency at tamang impormasyon ay nagiging sandata laban sa propaganda at maling naratibo na madalas ginagamit ng mas makapangyarihang bansa. Sa kasong ito, naging malinaw na hindi nagtagumpay ang China sa kanilang plano dahil sa agarang aksyon ng mga kaalyado ng Pilipinas at sa malakas na suporta ng international community sa paninindigan ng bansa. Sa huli, ang pagkakapigil sa dredging sa Scarborough ay isa lamang pansamantalang tagumpay. Patuloy ang laban para sa soberanya at karapatan sa West Philippine Sea. Ngunit ipinakita ng pangyayaring ito na kapag magkasama ang Pilipinas at ang kanyang mga kaalyado, may kakayahan silang harangin ang kahit anong banta mula sa mas makapangyarihang bansa. Ito rin ay nagsilbing babala sa China na hindi maaaring basta na lamang nilang ipilit ang kanilang kagustuhan ng walang pagtutol mula sa iba. Sa kabila ng lahat ng hamon, nananatiling buhay ang pag-asa na sa pamamagitan ng pagkakaisa, tamang diplomasya, at matatag na depensa, maipagtatanggol ng Pilipinas ang kanyang karapatan at maipapamana sa susunod na henerasyon ng isang dagat na malaya at may saysay para sa bawat Pilipino.